Kaya good morning mga kamaster. Dito tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Papakita ko sa inyo kung saan sila nakapwesto ngayon. Ito po yung Pungo Toda. Ayan. Sa ibaba po ng lote po, dyan po sila nakapwesto sa may bakante lote. Dati po itong Caltex Station. Ayan. Wala na po sila sa bagong palengke ng Calumpit. Dito na po sila nalipat ngayon mga kamaster. Ayan. Ayan, napakaraming manok ngayon dito sa Calumpit. Dumagsa ang manok dito sa Calumpit mga kamaster. Ayan. Ayan, ganda ng mga manok oh. Mga kamaster. Oh. Dumagsa ang manok dito ngayon sa Calumpit. Oh. Bali pangalawang linggo pa lang nila dito sa bagong pwesto nito ng Caltex Station. Eh, bakante lote. Mas maluwag ngayon dito mga kamaster. Oh. Hindi ka mukha doon sa palengke, masikip sila ron. Oh. Dito maluwag sila. Solo nila ang pwesto rito sa Tyanggean ng mga hayop mga kamaster. Eh. Kaya pasukin natin lo para makita niyo mga kamaster. Eh. Kaya napakarami pa manok dumarating. Oh.